Hello, hello mga suki, hello mga kasuki kasari. So mamaligya na po ta diri nga side, no. So kung tan-aw ninyo atong chiller, giintak na nato na siya gabi pa para pagka morning ah nanay mapalit ang mga estudyante kung muhapit sila diri. So actually naa ta diri sa front sa atoang store, no. So ayan, so naa ta diri sa front sa store. So nigawas kadyot ang tindera kay flex nato ang atoang chiller. So kini gabi pa lang giintak na nato ni siya, girepila na nato ni siya para pag drop by diri sa mga estudyante kay mamalit og mga baon. So at least bugnaw na siya. So mamaligya na pud ta diri nga side, mga suki. So kani flex nako among sito. So ubay-ubay pa jud atong sito, no. So isa po ni siya sa mga sellable kaayo nga ro, ka, ah, karong ano ting eskwela, no. Sa isa ni siya sa mga ah, ginabaon sa mga estudyante. Og diri nga side, so katong ako ang gi-flex tong dagko tong products by W L. So dagko kay ni siya. two pila siya ka M L? Ah, two hundred fifty-five milliliters. So Suabe yung pangalan, no, Suabe two hundred fifty-five milliliters. Dagko kay ni siya. So attract kay ni siya sa mga bata kay iyang packaging pod attract ni siya mali. Naa pod tay kaning ah isa pod sa best seller nato diri ang Gatorade. So kani siya sellable pod ni siya kaayo, no? Bisag dili siya sa eskwelahan pero diri lang sa chiller, isa pod siya sa mga sellable kaayo. Og ah unsa pa ba? Kasi as usual, no? So naa tay mga soft drinks diri sa plastic, mga Swakto, no? Sprite, Royal, Coke. So, mao na tong chiller, naa tay mga Yakult, no? Isa po na siya sa mga very sellable kaayo ang Yakult. So, og of course, diri na po dito sa sulod, no. So, ang ato ang Snappy Jelly. So, dara, oh, ubay-ubay pa jud na tong Snappy Jelly. Sellable pud ni siya, no? Kay kato ni siyang colorful kaayo nga with nata de coco. So, balik kita sa katong Miss uh, Suave, no? Suave ang pangalan sa katong juice. Mas more on gina-flex nako ni siya kay tungod mas barato man gud ni siya. So, gina-wholesale nako ni siya diri og ah, seventy-five per case. So, kung mag-reseller ka, no, kung mag-avail ka wholesale price, so mas bara mabenta nimo siya og mas mura lang, no. So, mao ni siya ang best seller karon diri sa ako ah, kay tungod mas barato na siya. I-compare to siya sa uban nga brand katong mga Zisto, no? So mga katong mga Sunglow, mas ang iyang presyo mas ano jud siya, mas barato jud siya ug mas dako pa jud. Ang lasa, lami pod gyapon, no. So, mao ni siya ang kuan karon ang gina-push nako kay tungod ah, mas barato man gud siya. So, ang katong mga reseller mas maka-avail sila og mas barato nga presyo. So, mao ni siya ang ako ang best seller karon diri. Suabe, available ni siya sa apple, orange. So, sa karon wala pa tay mango, no. Wala pa stock ang ilang mango. So soon sa next delivery nila puhon, Naa tay mango ani. So itong mga reseller na ko diha katong nagplano nga mag-resell, so avail na ta kay para ah makabaligya na ta karon sa ato ang mga ah, suki nga mga estudyante, no. So mabutang na nato siya sa chiller. Actually, attract kay ni siya ba sa kuan iyang packaging pag makuan siya ang ang gina-retail nako diri ang presyo ani kay tag ten lang ang isa. So kung mag-resell ka, so mabaligya gyapon nimo siya og twelve, no. So arat na mga kasuking kasari. So avail natin ato ang juice nga barato. Products by ko ni siya W L. Kana ganing kuyog sa mga muncher, mga siga, no, mga tato. So mao na iyang kuyog nga ah, mga produkto, no. Ug of course, ato mga biscuits. So na diri sa front, gipa front yun nato ni siya kay para makapili ang ato ang mga estudyante, no, kanang mga chikiting nato nga mga estudyante. So ah, na, naa sa ilahang eye level ang ato ang mga biscuits. So kinahanglan ah, ato gyud sila ipa-front kay para makapili gyud sila og maayo, no. So ayan, so prepare na nato, gi-intact na po nato niya ato ang mga biscuits. Ayan, mga pambaon ng mga kids. So mao na atong saleable karon mga kasari. So kamo diha, gi-intact na ba na ninyo yung mga baligya diha? So ipares na to na siya sa kanang mga juices, no. So mao gyud na siya ang mga saleable karon, no, kay mga pambaon sa mga estudyante. Sa mga chiller na to da katong mga naputay mga saleable karon, no, katong mga sudan-sudan na to, mga soriso, tocino, mga ah, hot dogs, no, mao po na siya, isa po na siya karon sa mga saleable. So kinahanglan ready ta permi, no, intact permi ang ato ang ref, atong chiller, ah, dili na to pakawad-an og katong mga ah, ginapangita sa ato kay at least man lang, di ba, makadugang-dugang sa ato og halin, no. So kinahanglan kita nga tindera, ah, kabalo jud ta kung unsa ang kanang mga ah, kanang saleable ah, during that days, no, kay kung kuan, kung mga ting eskwela na gani, so sayo ta mga bli kay tungod ang mga parent, ang mga ginikanan, no, ah, busy na pud kay na sila mag-prepare, no, sa ilahang mga ah, pamahaw sa ilang estudyante. So kinahanglan kita nga mga tindera na adyo ta permi kompleto ta, lalong-lalo na ang itlog, mantika, no. So sa karon kato lang sa ako ang ma-share mga kasuking kasari, no. Good morning sa atong lahat. Ay, I mean, good morning sa atong tanan. Bye.